Isa sa FAQ o Frequently Asked Questions sa channel ko o maging sa page ko sa Facebook na Ned Adriano Vlogs ay kung anong cc daw ba ng motor ang pipiliin nila. Marami sa subscribers natin ang totally newbie sa larangan ng motor at kailangan talaga ng assistance sa decision making. Itong vlog na ito ay ginawa ko para sa mga baguhan at kung matagal ka nang nagmomotor ay maaaring mag-comment sa ibaba ng iyong sariling opinion upang matulungan natin ang isa't isa. Una sa lahat, ang common sa mga motor na nakikita mo sa araw-araw, basically for city driving, everyday service, or maging pang weekend rides ay umiikot lamang sa 110cc, 125cc, at 150cc or 155cc. Ano mang higit pa dyan ay may ibang purpose na nababanggitin ko din sa dulo ng vlog na ito. Good day netizens, this is Ned Adriano. Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang notified once may bago tayong upload. Without further ado, let's jump right to it. Anong cc ng motor ang kukunin mo? Ang sagot ay depende sa needs mo. Halina't himay-himayin natin yan ngayon sa vlog na ito. Kung city driving lang naman at gusto mo yung pinakatipid sa gas, 110cc ang obviously pinakatipid sa gas at maging presyo ng mga motor sa 110cc category ay nasa entry level din. Perfect ang 110cc as your daily drive, pampasok sa school or sa work. Marami ding 110cc na durable at kayang-kayang makipagsabayan sa mga long rides. Ang kagandahan dito ay di ka mamumulubi sa gas dahil sobra sa tipid. Kung practical ka at tight ang budget mo ay 110cc ang para sa'yo. 125cc naman yung feeling ko na safest option for beginners na gusto ng both everyday service at weekend ride. Though kaya din naman ng 110cc ang weekend rides, sa 125cc kasi you get a little bit more power and torque kaya di ka gaano mabibitin kaagad. Mostly sa riders kasi once na makabisado na ang kanilang motor at gumaling na sa pagdadrive ay nabibitin na sa power o speed ng motor nila. Munting paalala, ang mga cc ng motor ay di rin nagde-define ng top speed nito. May mga 110cc na mas mataas ang top speed sa 125cc. May mga 150cc din na sobrang konti lang ang nilamang sa top speed kumpara sa mga 125cc. Yan ay dahil sa power to weight ratio o nakadepende sa bigat ng motor.
Laging tandaan na di porket napanood mo sa YouTube na ganito ang top speed ng motor na tipo mo ay same na din ang makukuha mo pag ikaw na ang nag-drive. Depende pa din yan sa bigat mo at sa kondisyon ng kalsada. May mga kalsadang uphill, may downhill, may pakurba. Ang pinaka-fuel efficient din sa mga motor ay nasa 110cc at 125cc category. Though, uso na ngayon yung mga idling stop system or stop and start system sa mga motor na kung saan ay kapag huminto ka, within 5 seconds ay mamamatay ang makina. Tas pihit mo lang ulit yung throttle, aandar ka na ulit. Nakakadagdag ang feature na ito sa fuel efficiency ng mga motor nowadays. To conclude that, mag 125cc ka kung gusto mo yung sweet o safe spot. May tamang arangkada at power na di ka mabibitin kaagad. Sakto din ang tipid pagdating sa konsumo ng gas. Very ideal ito for everyone, mapa beginner or more experienced rider. Ngayon, kung laging paahon ang dinadaanan mo o kaya marami ka laging bitbit na mabigat, ikaw mismo ay mataba o malaking tao na medyo heavyweight, o di naman kaya ay mabigat lagi ang inaangkas mo. Kaya naman niya ng 125cc at 110cc na motor, pero para sigurado na ma-meet ng motor ang pangangailangan mo, dyan na papasok ang 150cc pataas. You also want to make sure na angkop ang capacity ng motor mo sa mga daily activities na gagawin mo gamit ito. Kung panghanap buhay like delivery o angkas o long ride sa mga bundok na paahon ang normal mong gawain, anything na sa tingin mo ay need ng sapat na power na susuporta sa'yo, ay perfect dyan ang 150, 155cc na motor pataas. Kaya din niya ng 110 to 125cc, ngunit gaya nga ng sabi ko ay iayon natin ang kakayanan ng motor sa ating paggamit. Yung iba naman ay nahuhumaling sa tinatawag na big bike o mga motor na 400cc pataas. Yan na yung medyo advanced riding kasi once 400cc na ang motor mo, eh legal na yan ipasok sa mga expressway kasabay ng ibang mga four wheels na sasakyan. Pero syempre, laging katandaan na mas mataas ang cc ng motor, eh mas mataas din ang tendency na mas malakas ito pagdating sa konsumo ng gasolina. Sa pagpili ng motor, laging isaalang-alang ang budget. Di lang yung pangkasalukuyan, kundi pati na rin yung pang long run. Dagdag mo pa dyan ang maintenance monthly or after every certain kilometers na naaayon sa manual.
Ang pagpili ng tamang cc ng motor ay napakahalaga dahil yan ang makakasama mo sa araw-araw or every time na babiyahe ka. I highly recommend na dahan-dahan lang sa pag-upgrade. Mas magandang magamay mo muna at maranasan ang mga small displacements hanggang sa mahasa o ma-develop mo na ang mga fundamental skills o instinct mo sa pagmumotor. Pag alam mong kaya mo na, tsaka ka mag-jump to higher CC motorcycles upang maiwasan na din ang mga aksidente o sakuna. Palaging magpatakbo sa speed na naaayon sa kakayanan mo bilang rider. Pangunahing goal pa din natin ang makarating o makauwi ng ligtas. Uulitin ko, ito ay guide para lamang sa mga beginners na clueless talaga sa pagpili ng cc ng motor. Iba-iba naman tayo ng experience, pananaw at opinion sa mga bagay-bagay. Ito ay honest take ko lang as a motovlogger based on experience. Kung sa palagay mo ay may kaya kang idagdag o di sang-ayon sa aking mga sinabi, feel free to comment down below. Naway nagustuhan mo ang vlog na ito at kung nakatulong sa iyo, may natutunan ka, huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe at i-hit ang notification bell para lagi kang updated sa mga future uploads natin. Kung mahilig ka din sa Facebook ay i-like mo ang aking Facebook page na Ned Adriano Vlogs at i-follow ako sa Instagram at Ned Adriano para updated ka sa mga ibang bagay patungkol sa pagmumotor. Lahat ng gusto magpa-shoutout ay mag-comment lamang po kayo sa baba. Isa-shoutout natin yan lahat sa next vlog natin. Again, this is Ned Adriano. Always keep it cool, netizens, and ride safe always. Bye-bye now.
Netizens, so bago tayo matapos, sasagutin muna natin yung mga tanong or may tanong sa Facebook page ko, may nag PM, si Sir Jaime Calamiong. So ang tanong niya is, good PM, where do you recommend first rider to learn how to ride a scoot? So paano ba matututo magmotor yung isang tao wala pa experience? Most of us sa mga neighborhood lang tayo natututo kapag ka merong mga free space sa neighborhood, yung mga pangkaraniwang pinagjajagingan, o kaya mga sementeryo, di ba? Doon lang tayo nag-aaral magmotor. Pero most of the time, or mas maganda, mas advisable is mag-apply tayo sa mga driving school for motorcycle kung talagang no idea kayo kung paano mag-drive ng motor. Mas maganda pa rin yung merong mga professional na mag-a-assist sa atin pagdating sa pag-drive ng motor. So marami actually na driving center, kalimitan malapit sa LTO, yung mga driving center. At sila na rin minsan nagpo-process nung license para hindi ka na magte-test drive dun sa mismo LTO. Ewan ko kung legal ba yung ganong patakaran. Pero meron ako kasing alam na ganon na nangyari noon. So yun, baka ma-issue pa tayo dyan. Pero yun, if you want to learn motorcycle driving or scooter or kahit na declutch, you can apply to any driving center. Ang pag nag-search ka actually, ang pinakaunang lumalabas sa Google is Honda Safety Driving Center. Meron ding Too Easy Driving School. So siguro estimated lumalabas dito around 2,500 for the enrollment yata or for the whole process na marunong ka na magmotor dun sa 2.5. I'm not sure, don't quote me on that, pero yun na yung parang ang asahan natin magiging price point niya. Kadalasan sa mga vlogs ko ngayon, mga frequently asked questions lang muna kasi dito sa amin is tuloy pa rin yung ECQ. Okay, ECQ pa rin kami dito sa Santa Rosa, Laguna. So, mahirap nang lumabas. And tayo naman natin maging pasaway. So, dito lang muna tayo sa bahay. Lahat ng mga gustong magtanong, comment lang po kayo sa baba or i-like niyo yung Facebook page ko, Ned Adriano Vlogs. Doon niyo po ako i-PM o kaya naman sa Instagram at Ned Adriano. Meron din po ako doong account. So, PM nyo lang ako tapos libre shoutout na rin yon. So, yun, shoutout sa nagtanong sa atin si Sir Jaime Calamyong. At I think frontliner siya. So, yun, salute sa inyo, sir. Salamat sa pagtatanong. Yun lang, search nyo lang at marami naman sa Facebook actually na pwede kayo mag-inquire, pwede nyo i-PM. So, yun, sa Facebook o kaya naman sa Google, marami po. So, yun, ang number 1 na lumalabas is Honda. So, shoutout din sa mga following netizens na nagpapa-shoutout kay Emmanuel Cadavillo, OFW from Slovakia. So, nag-PM din siya sa Facebook page natin. So, keep safe po kayo dyan. Kay Steve Motorista, kay Mark Kennedy Busbus na top fan sa ating Facebook page. So, kung gusto niyo po makakuha ng badge, check niyo na yung Facebook page ko, Ned Adriano Vlogs. Kay Ice Flores na top fan din. Kay Renzo Rongavilla. Kay Paco Escobar, laging nagko-comment ng good feedback. Maraming salamat sa iyo. I appreciate it a lot. Kay Jojo Losada, I think top fan din to sa Facebook page natin. Ride safe sa iyo, Paps. Maraming salamat sa pagsuporta. Kay Chris Briones, kay Christy De La Cruz, kay Carl James Latonero, kay Eugene Padulio, at kay Trisha May Genesis na estudyante ko. Trisha May Genesis, subscribe kayo sa channel niya about lifestyle Everything under the sun. And also sa fitness and ano kasi yun, athlete. So kung interested kayo, check nyo yung channel niya, Trisha May Genesis. So yun, shoutout sa'yo nak, kung nanonood ka. Miss you and good luck sa iyong channel. Sana magtuloy-tuloy na yan. Happy 1,000 subscribers sa'yo. And sa atin naman, happy 25,000 subscribers. So bumabalik na tayo unti-unti. Sa ngayon, asahan nyo lang muna yung mga FAQ or frequently asked questions na content ko. So subaybayan nyo lang lagi para makita nyo kung kayo na ba yung nagtanong. Mga nais kayong magtanong, mag-comment lang po kayo sa baba or sa Facebook page ko, Ned Adriano Vlogs, or sa Instagram at Ned Adriano. So sasagutin natin yan as much as possible na alam ko makakatulong sa marami. I-drop nyo lang yung question nyo, walang dumb question pagdating sa mga ganitong bagay. Lahat tayo gustong matuto. So ride safe sa lahat. Thank you all for watching. Sana nagustuhan nyo tong vlog na to. Give it a thumbs up, subscribe. See you on the next one. Ride safe always. Always keep it cool. Bye-bye now.
As time goes by, I'm a raindrop on a blue coat.